Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin nga ngayon ay ang tungkol naman ito sa limang bagay na kailangan mong gawin pagkatapos makipagtalik. Pero bago natin simulan ang pagtalakay, disclaimer lang po, ang video na ito ay para sa layunin ng pagbibigay ng impormasyon lamang, hindi ito kapalit ng profesional na medical na payo, diagnosis o paggagamot. Kung mayroon kang medical na kondisyon, kumonsulta sa isang lisensyadong doktor o espesyalista. Maraming salamat po. So, narito po ang limang bagay na dapat gawin pagkatapos makipaglambingan. Number one, mag-urinate po o umihi. Ang pag-ihi pagkatapos makipaglambingan ay tumutulong upang maiwasan ang U T I o urinary tract infection. Ang pag-ihi ay nakakatulong upang mailabas ang mga bakterya na maaring pumasok sa urethra na tinatawag. So guys, naranasan niyo ba na, na may nakarelate ba na hindi naghuhugas pagkatapos? No? So, kailangan natin pala na ayon sa pag-aaral na kailangan pala nating umihi raw para makatulong na mailabas ang uh, bakterya na maaaring pumasok doon sa urethra na tinatawag. So, yan po yung number one. At ang number two naman, hugasan ang intimate area o lugar. No? Alam nyo na yung intimate area. Doon, doon, doon. At ito ay mahalaga talaga. So, mahalaga na maghugas pagkatapos magtalik upang maiwasan ang impeksyon o anumang mga mikrobyo. Pwedeng gumamit ng mild na sabon at maligamgam na tubig upang linisin ang katawan. Ngunit iwasan ang labis na paggamit ng mga sabon na sobrang mataas sa pabango o perfume, dahil maaaring naglalaman ito ng mataas na chemical na magpa-dry sa intimate area o doon sa bulaklak. Meron lang akong kaunting i-relate, no, dahil doon na nung nasa kabataan pa tayo, ay nako, sobra talaga yung mga gustong-gusto ko yung mga mabangong sabon. Yung talagang sobrang-sobrang bango. Yun pala, hindi rin pala yun maganda doon sa bulaklak dahil yun sa chemical na tinatawag na yung yung sobrang bango niya, chemical, may hinahalong chemical, at yun po ay nakaka, minsan nakaka-irritate po yun doon sa bulaklak at nagkaka-dry. So, ang ibig sabihin, gumamit lang po tayo ng mild, no, na mga sabon para panghugas natin at huwag masyadong anuhin talaga dahil hindi lang po yun mag-dry kundi pati yung mga good bacteria po doon is madisturbo, no? Meron po tayong good bacteria doon sa bulaklak. Kaya yan po ay mild soap lang po o kaya yung walang mga amoy na masabon. Yan po yung number two, hugasan ang intimate area. At ang number three naman, pagsipilyo ng ngipin. Naku, mahalaga ito. Kapag nagkaroon ng uh, kainan, alam nyo na yun, yung oral intimacy, no? Maaring mailipat ang bakterya mula sa bibig ng isa sa mga partner na maaring magdulot ng bad breath at impeksyon o iba pang problema sa ngipin at gilagid. So, ang ibig sabihin, pagkatapos ng lambingan, no? Pagkatapos ninyo, kailangan po na magsipilyo, magmumog, o kaya yung mag-ano ng ano, mag-gargle kayo ng ano ba dyan, asin ba dyan, o ano ba yan, para matanggal yung ano, lalo na kung nagkainan na kayo, ay wala na. So, yung bibig talaga, kailangang i-toothbrush at uh, para mawala yung ano, hindi magkaroon ng infection kung meron ngang, meron yung isa sa inyo, mahahawa. At least, kung halimbawang ano man, natanggal ka agad yon. Pero, ewan ko lang ha, hindi ako doktor. Baka naman pagka ano na, pag yung nakakahawa na yung sakit, wala ka na magagawa talaga. Kahit magsipilyo siguro. <laughs> Kahit magsipilyo siguro, wala na. So, kailangan na yan ng ano, ipakita mo na yan sa isang doktor. So, yan po yung number three, pagsipilyo ng ngipin. At ang number four naman, uminom ng tubig. Uminom ng tubig upang matulungan ang katawan sa detoxification at pampalabas ng mga toksin sa, law- sa katawan. Nakakatulong din ito upang mapanatili ang vaginal health at maiwasan ang dehydration. So, ibig sabihin guys, kapag uh, pagkatapos ng lambingan ng ninyo sa inyong partner, mas ma- mas maganda kung uminom ng tubig, no? Kahit isang malaking baso. So, yan po ayon sa aking nasaliksik na maganda talagang uminom ng tubig pagkatapos ng lambingan para yung ano, yung maiwasan yung dehydration kasi alam niyo naman kapag nasa labanan, talagang labas ang mga ano niyan, mga pawis, no, ang enerhiya. Kaya yan, kailangan uminom ng, hindi naman sinasabing napakaraming tubig, basta uminom ng tubig, isang malaking baso ba dyan, Tapos sabay higa, sabay, sabay pahinga. So yan po yung number four. At ang number five naman, i-monitor naman ito ang pakiramdam. O ano nga ba ito? Kung may nararamdamang sakit, discomfort o abnormal na sintomas, mahalagang magpatingin sa doktor upang matukoy ang sanhi at ma- maagapan kung kinakailangan. So ang ibig sabihin, di ba, ewan ko lang ha kung meron nang nakakaranas sa inyo na pagkatapos na makipagtalik ay masakit, discomfort, lalo na kung nasa menopausal uh, stage na ang isang babae, nakakaramdam na ayon sa aking pag-aaral na uh, anong tawag nito, nakakaramdam na ng vaginal dryness, kaya pagkatapos ng, o kahit pa nasa labanan pa lang, eh, masakit na, no? Nakakaramdam na ng discomfort habang nakikipaglaban, na, habang nakikipaglabanan. Hindi ko na masyadong ibigkas kasi yung ano, yung wikang yon kasi mahirap nang maano tayo ng A I, no? So yan po guys, na i-monitor po natin kung ano yung pakiramdam pagkatapos ng lambingan. At uh, mahalaga talaga kung abnormal na sintomas ito, mahalaga pong magpatingin sa doktor. Baka yun na nga, iba na pala yung ano noon, yung sanhi, hindi lang doon sa pakikipag-anuhan. So yan po ang pinaka mahalaga na i-monitor po ang pakiramdam pagkatapos. So ayan po guys, sana uh, nagustuhan nyo ang ating ano, hindi man ito masyadong ano, pero yun pala nakakatulong pa rin ito, no, na dapat pala gawin ito para naman mailayo tayo sa mga maaaring magiging problema pagdating ng panahon. Kaya yan po ang aking uh, isang naisipang gawan ng ano ng video, no, dahil parati po natin itong, hindi naman parati, ginagawa natin ito. So ayan po guys, hanggang sa hanggang sa susunod, ang inyong lingkod si Ate Estela ninyo. Bye-bye!